Ayan, maputik po. Grabe po ang putik dito. Oh. Ayan, panay po kasi ang ulan kahit hapon. Ulan. Ayan po. Ay, medyo malayo kasi ang video mo. Dapat yung malapit. Dini ka.
Gusto ko mag-ano. Ako din.
Teka lang. Saan ba ako kukuha? Doon. Doon na lang.
Ano na?
Doon tayo.
Doon?
Saan?
Saan? Ah, saan? Saan?
Duman.
Doon. Doon. Doon.
Mayo po kami aram. Kangkong. Ay, grabe. Tabi apo. Ay, luway, duday, ha? Ako, madulas. Tabi apo po. Okay. Agad lang pong kangkong. Sige. Saan kita maano? Diyan? Luway ka, be. Ay, duman na lang, be.
Saan? Maano daan?
Nanghanaw ka.
Maano ka? Maano?
Isog duman, isog. Sain kita makua? Di ka. Kapatid, day. Kay!
Wait lang.
Bilis, bilis. Ayan po ang kuanan ng kangkong, eh. Kadakol. Grabe po ang tubig. Ayan po.
Tubig.
Ayan, may ilog na dito. Ayan.
Mag-ano ako?
Grabe po. Ay, naghugas na ang duwang maliit.